Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Balik Pilipinas muna tayo, mga kababayan. Imagine this. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas, pwede na tayong magkaroon ng mga fighter jets na kayang makipagsabayan sa pinakamalalakas na eroplano sa buong mundo. Eurofighter Typhoon versus Gripen versus F-16. Alin ang pinakaswak sa atin? At bakit ngayong taon, 2025, napakainit ng labanan ng defense companies para makuha ang kontrata ng Philippine Air Force? Tara, himay natin yan. Kamusta, mga ka-aviation at ka-defense? Welcome back to the channel kung saan binubusisi natin ang pinakamaiinit na military at geopolitical updates. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa pinakamahalagang proyekto ng Philippine Air Force sa kasaysayan. Ang pagpili ng susunod na multi-role fighter jets. Ilang araw lang ang nakakalipas, nagulat ang lahat nang i-report ng Max Defense na in-offer ng Leonardo European Defense Company ang kanilang pinakabagong Eurofighter EF 2000 Typhoon Tranche 5. Ang offer? 32 aircraft para sa Pilipinas. Ready pa silang magbigay ng mas mahabang payment terms kasi alam nilang limitado ang budget ng bansa. At kung pumirma tayo ngayong taon, 2 taon lang, pwede na tayong magka-first batch ng Typhoons. Kung ikukumpara sa F-16 Vipers ng Amerika, aabutin pa ng 4 na taon bago tayo makuha ang first delivery dahil sa dami ng demand worldwide. Pero eto ang twist. Ang initial budget ng PAF, 62 billion pesos para sa 12 jets. Pero ayon sa DND, gusto nila 18 hanggang 20 fighters agad sa unang batch. At hindi lang jets ang kasama sa package. Dalawang AWACS, Airborne Early Warning and Control System. Ito yung may malaking radar dome sa taas ng eroplano na parang flying command center. Two aerial refueling tankers para hindi na kailangan maglanding ng jets kapag nagre-refuel. Ang total cost? 200 billion pesos. Pero ang kagandahan, 10% down payment lang, 20 bilyong piso. Tuloy-tuloy na ang proyekto. Ngayon, Kung affordability ang usapan, panalo ang JAS 39 Gripen EF variant ng Saab Group, Sweden. Pinakamura sa lahat ng offers. Low maintenance at operating cost, kaya mag-take off sa short runways, perfect para sa Pilipinas na hindi lahat ng airbase malalaki. Possible pa na kasama sa package ang Saab 2000 RE AWACS, kaya mag-detect ng enemy aircrafts up to 450 kilometro. Mas maliit kaysa ibang AWACS, pero mas mura at swak sa budget. Embraer KC-390 Millennium Tanker, galing Brazil, kayang magdala ng 28,000 litro fuel, sapat para i-refuel ang anim na Gripen sa isang misyon. Kung baga, practical at reliable, swak sa budget. Pero kung power at dominance ang hanap natin, ibang usapan na kapag Eurofighter Typhoon ang pinili. Air Superiority Fighter, kaya niyang makipag-dogfight sa kahit anong modern jet. May offer silang C-295 AWACS na may 360 degree radar coverage. Plus, ang refueling tanker na Airbus A400M Atlas, kayang magdala ng 74,000 litro fuel at i-refuel ang walong Eurofighters ng sabay-sabay. Problem lang, wala pang ibang bansa na gumagamit ng C-295 AWACS, kaya magiging unang operator ang Pilipinas kung sakali. Risky, pero pwede ring maging groundbreaking. Kahit alin ang mapili natin, Eurofighter, Gripen o F-16, siguradong game changer ito para sa Pilipinas. Ang fighter jets na ito, hindi lang para sa air shows. Gagamitin sila para i-secure ang ating airspace, lalo na sa mga hot zones gaya ng West Philippine Sea. Kapag may AWACS at tankers pa, mas magiging force multiplier ang ating Air Force. Sa madaling salita, mas nagiging realistic ang air defense capability ng Pilipinas. Hindi na tayo basta-basta maaapi. Mga kababayan, this year daw, 2025, ay malaki ang chance na finally, mapipirmahan na ang kontrata. Kung ikaw ang tatanungin, alin ang pipiliin mo para sa Philippine Air Force? Eurofighter Typhoon, pinakamalakas at cutting edge? Gripen, practical, mura at swak sa budget? O F-16 Viper, tested at trusted ng maraming bansa? Comment mo sa baba kung ano sa tingin mong pinaka-best choice para sa Pilipinas. At kung gusto mo pa ng ganitong klaseng deep dive analysis tungkol sa ating military modernization, don't forget to like, share, and subscribe. Dahil dito sa channel na to, hindi lang balita, kundi strategic insights ang hatid. Sa ere, sa lupa, at sa dagat.
Ang laban para sa depensa ng Pilipinas ay tuloy-tuloy. At ngayong taon, baka tuluyan ng lumipad ang ating sariling modernong fighter jets. Kaya ang ating panawagan, ibalik ng mga kurakot ang pera ng bayan at gamitin ito sa pagpapalakas ng ating hukbong sandatahan na siyang nagbubuwis ng kanilang buhay upang ipagtanggol ang buong sambayanan. Ikulong ang mga kurakot o kaya ibala sa kanyon nang hindi na muli magnakaw pa sa kaban ng bayan. Big shoutout po sa lahat ng ating top commenters at new subscribers. Maraming salamat po sa inyong panunood at suporta. Kita-kits po tayo sa mga susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.